Ah, ay nako, good morning guys. Kaagising ko lang, sarap ng tulog ko dito ngayon sa probinsya. Wala kang iniisip, ang haba ng tulog ko, wala kang iniisip na kung ano-ano. Napaka-presko ng utak ko at napaka-peace of mind dito sa probinsya talaga. Ang sarap matulog sa probinsya. Napakatahimik. So ngayon guys, ah, napag, na, nakulang yung tulog ko kasi may nagising sa akin dahil mayroong nag-iingay. Naku, ano naman to? Nagkaroon ako ng peace of mind dito sa probinsya. Ngayon, ginugulo niyo na naman ako. Nananahimik na na ako. Ang sarap ng tulog ko dito. So, mayroon daw nag-iingay sa social media na naman. Akala ko ba nakapag-move on na? Hindi pa pala nakapag-move on. At ngayon, ay nako, pahingi na akong kape, ma. Ay, ay, pahingi akong kape. Ay, ito, di, di maka, di, hindi maka move on. Pumunta pa talaga sa Tulfo para dagdagan yung views at followers. Nako. Ay, ano ba to? Ang sarap dito sa probinsya. Nga dito, ang sarap ng araw ngayon, oh. At ayan na natin manahimik. Ang sarap na ng buhay ko dito. Ayan, oh. Ang saya, ang sarap, oh. Oh, oh, oh. Napakaganda ng araw. Kahit late na ako mag nagising. Pagbukas ako dito, Jeb. Pagbukas. Ay, na kape. Magkakape muna tayo, ah. Ayun, oh. Ang ingay nyo, tulog pa lang, tulog pa ako. Tapos sasabihin nyo, di ako sumasagot sa tawag nyo. Ito na nga, oh. Kakagising ko lang, sarap ng tulog ko. So ngayon, nagpapatulpo siya. Bakit, bakit pa ganun? <laughs> Nagpapatulpo ba siya? Ang saya ko na dito. Bakit ba ayaw mo maka-move on? At ayaw natin bigyan ng peace of mind yung sarili natin? Nagpapatulpo ka pa dyan. Ano ba? Ano ba yung gusto mo? Ha? Nagpapatulpo ka pa talaga? Ha? Ano, kape muna tayo, oh. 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 Agising ko lang, sarap ng tulog ko. Mabukas na. Nandito yung susi, oh. Susi sa... Ayun guys, nilagyan ko kasi ng uh, lock yung uh, tiris ko. Ayun, oh. Nandyan. Nasa kabinet, nasa kabinet. Na. Ayun guys, so kape tayo guys, oh. Kasi yung sarap ng gis- tulog ko. Ang haba ng tulog ko dito sa probinsya. ten hours, yung tulog ko, grabe na pasobra. Ayun guys, kape tayo, oh. Kasi ang, ang init sa kabila eh. So, kape muna tayo kasi ang init sa kabila. Ang lamig ng utak ko, ang init sa kabila. Ayun guys, so, papakita ko sa inyo yung, ano ko ah, yung buhay ko sa probinsya, oh. Oh! Yeah, ang sarap, di ba? So, napaka peace of mind talaga dito, napaka presko, you know. Oh. Oh, alam mo yung para kang, di ba ito yung mga paborito ng mga foreigner na ano, uh, bahay overlooking. So ngayon ako yung foreigner dito na pango. Oh, foreigner na pango. Okay, so kape lang tayo. Ay, huwag kayong magpadala sa init. Kape lang tayo. Init lang, kape lang yung mainit dapat. Ayun ah. Oh. I love you guys. Ano ba kayo? Maging ano na tayo? Peace of mind.